Vlog na ito ng mga Mount Everest.
Good morning. Ayan mga kasama natin, dito na naman tayo sa bundok. Panibagong adventure natin to, mga ka-YouTube.
Na po kami, nag-amaahon na naman sa kagubatan.
Subaybayan niyo po ulit ang aming adventure. At ngayon lang kami nakapag-ahon bundok. Kasama namin dalawa nandun sa unahan na. Naakit na namin yung matarik kaya makapag-vlog na tayo. Nag-umpisa tayo kanina mga alas 8. Nakadaan na tayo dun sa unang muhon. Napicturean nyo yung unang muhon? Hindi na ako nagpicture dun. Uy! Dulas. Hinga lang inyong lingkod. Ang gabi nga eh. Tayo sinaman ng panampakaramdam. Gusto natin magpapawis kaya sumama tayo pag-akyat. Tsaka gusto ko rin mabisita yung mga muhon na hindi pa nabibisita ng mga nakaraang roving. Ingat nakaisa na muhon kami. So ayan, at dito nga tayo sa Kiluban. Lumabas na tayo ng Kiluban. Medyo malayo na. Nakarating na tayo sa pangalawang muhon. Hindi ko na na videohan. Kasi yung video ko nasa Facebook. Yung tuma-upload yun. Yan, ahon na naman tayo. Hanggang doon sa may pahingahan na to. Pag-ikot na to. At ngayon nga lang po nakarating si Bagol dito. Kaya siya manghang-mangha sa kanyang mga nakita. Sarap ng hangin, oh.
Dito na po tayo sa pahingahan. Ano? Whew. What a place. Nice. Ika nga ni Robin ay yun na yun. <laughs> Alin?
Yung baboy mo.
Ano sa amin?
Eh, nandito na kami sa lot 16, pahingahan.
Sabi ni ano eh. Sabi ni asawa ni Claudia.
Ayan, mga kasama natin. Pahinga at namamago din kami lahat. Ako hingal na hingal.
Wala nang practice.
Wala nang practice.
Bah, bakit namamago? Baka ako nakakaramdam ng ano ay.
Magsaysay na tayo lumusot. Ano?
Hindi daw nakakaramdam ng pagod yung kasama namin.
Pero pagod na pagod na.
Pag ako nakarating ng Piago, pre, alam ko na yung
Shout out!
<laughs>
pauwi.
Ayan, sa mga
Bangbong.
legit na taga-subaybay natin, hindi na bago sa inyo itong tanawing ito. Lagi nyo nakikita doon sa mga vlog ko.
Hindi alam ko, may mga kulong, may kulong sila ngayon.
Mga akit namin sa bundok. Yan.
Bao.
Ha?
Kainan.
Patawid lang ng ilog.
Oo nga no. Ay, Nirula yan.
Oo.
Ay, Nirula oh. Shout out sa nag-iwan ng Nirula dito. <laughs>
Kasi laki ng tiyan mo ba din, ha?
Ayan, maya may kami lalakad na ulit at malayo-layo pa yung aming lalakbayin. Lantap ang dagat ngayon, oh.
Ba, ikaw ba naman ang...
So yan, yo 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 yo. Panibago na naman po tayong ako muna ba di? Para kuhan.
Hindi kawit yan ay.
Ay, iwain muna natin yung tatlo, ayun oh. <laughs>
Yari na.
Habang tayo nagtatabas, tayo ay nagbablog. Linisin kasi natin itong daan para sa susunod ay yung mga umaakyat ay ito.
Buddy, umano ka na.
Distansya, amigo. Tagay, tagay.
Linisin lang namin na konting daan.
Ano?
Bista distansya lang kami at
Ay, na tayo naabot. Baka magkatagaan.
katagaan ay.
Nahaba ko makita ito ko. Hindi ka naman humupasukat.
Ba? Kahit na.
Yun na, dito na kami sa medyo tawan.
Naalala ko yung aso.
Ating panlaban, itak ni Tatang.
Ay, bak na bak yung...
Nira muna natin at wala tayong itak. Maliit yung ating itak.
Dalawang araw lang tinagal. Patay.
You know. Suwabe ganda ng tanawin. So ayan. Dito na tayo sa ano, Old Treasure Site. Pahinga muna ulit. Ito yung kubo.
Parang hinukay uli yun dyan ay.
Ha?
Sa may taas dyan, oh.
Hinukay?
Parang hinukay uli.
Wala, di naman natin, di tayo dumaan.
Saan?
Yan, yung gilid. Ito yung mga pinaghukayan. Mga <laughs> lagi nanonood ng vlog natin dyan. Ayan. Mga hukay.
Ayan guys, nakakita kami dito ng bahay ng NPA.
Wah, hirap yan.
Ano naman?
Nakita naman ninyo. May mga ano, jokes lang yun ha. Baka naman maniwala kayo. Ito yung mga bahay ng ano, ng mga nag-treasure, ayan oh. Oh. Mga hukay-hukay na lupa rito. Maraming kayamanan kasi itong aming lupa kaya aking ipinagdadamot ngayon.
Yan. Yan.
Ayan guys, oh.
Kaya ako sa iyo ay.
Ayan.
Bako kang sabi.
May popromote ako. May popromote ako.
Ano, games?
Nakakita na ba kayo? Tutok mo. Nakakita na ba kayo ng Jumbo Mega Sardines? Eto yan. Dito lang sa bundok matatagpuan.
Wow, laki na.
Shout out! <laughs>
<laughs> Oo nga no. Laki.
Jumbo Mega Sardines.
Tingnan nyo, yung mga nagmimina nakakuha ng ginto dito sa lupa ko.
Ay, sa'yo.
Sardinas ang ulam.
Hawakan.
Nang.
Flashlight. Ikaw tinariso no?
Oo nga no.
Oo.
Maganda nga ito hawakan ng flashlight.
Andun yung tunnel. Sa baba dyan.
Ay, akilot.
Ah, sinintro pa nila, sinurkat.
Doon sa babang yun, naroon ang tunnel.
Ay, ito.
Papunta rito.
Tuwid dito banda oh. Paano kaya ito maputol?
Diyan lang sa baba, tingnan niyo.
Dali na, dadala.
Ikaw na dala.
Dito nga pala masugid kong kasamahan na Playboy.
May toothpick. Ito po ay malayo na sa kabihasnan pero dito may restaurant dati dahil may toothpick. Ayan oh.
Kita naman po ninyo kung ano-ano mga nakikita namin dito sa mga nagmimina.
Toothpick. Original. Ang tatak nito ay no permanent address. Ito po yung loob. Ay, maganda yung kalan oh.
Yan po natagpuan namin.
Ay, magandang kalan kung malapit-lapit madala sana yung kalan no. Dun sa atin sa mga guests ano.
May kalan pa, bakal pa.
Bakal.
Tatagal lang isang dalawang daan taon, pitong walong siyam, anim na araw.
Pero hindi po namin yan papakialaman dahil hindi po yan amin.
Kanal.
Yan po yung sa kanila.
Pala pa. Kunin mo yung pala, ayun, magagamit niyo. Oh, sarap ng kaluwa dito.
Sarap. Pinagminahan po itong area na to.
Sarap ng area dito. Ayan, oh. Pinagminahan niya, idol.
Maliit lang, magpandak lang.
Ayan, dito na kami sa ano.
Ginawang ano, oh.
Walang baboy damo ba oh?
Playground.
Tagal na.
Ha?
Tagal na.
Mga isang buwan na yan.
Isang buwan na. Kuwan ako yung asong kuwan, yung malaki. Maganda yung mga bilid dyan.
Tuloy na ulit sa paglalakad. Up, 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 up.
Matalik.
Buti na putol. May pumilantik sa mata, ano?
Yasugat.
Sarap. Naiwan pa yung pinakandulo. Tsani.
Gani.
Lolo, lagi ako may dalang lagi ng clavera.
Oh! Sa!
Ay, sarap. Nakita nyo po yun, nakita nyo? Yun po. Nakita nyo?
Bangon!
Hindi ko nakita yun.
Wala akong nakita.
Yan po. Tutok natin mabuti. <laughs> Madulas po yung daan, nadulas.
Pala ng Tagalog, ano?
Napatungtong sa ugat ay.
Dulas talaga. Aba.
Ay, rambutan oh.
Ito po yung area na may rambutanan.
Na kami dumaan.
34 ito ba diyan eh?
Oo.
May panganauling.
Ah, itong area na to?
Hindi.
Hindi pa, 24 pa ito. Hanggang, ayun, nandun na. Nandun na ang 34, yung boundary roon.
Kabila.
May kumans.
Hindi na, yung isa ritong muhon na.
May sapa.
Kita mo yung sapa na may, yung bago tayo lumiko ng kakaliwa sa, diyan sa sapa, kakaliwa ng kuman sa diat mayroon doon sa may kilob doon. Yun.
Akala ko yung lulumbo ay. Kanya-kanya tayong takbo diyan. Ba yun?
Huwag ka raw tatakbo ba, di pag hinlulumbo.
Magpatay-patayan ka lang.
Ikaw ay habulin talaga pag may tumakbo ka.
Patay-patayan.
Eh, paano kung susutin ka na?
Parang masama yata ang kapag kumain ah.
<laughs> Hingal.
Madulas.
Daming niyog talaga rito. Daming niyog.
Parang hindi kaya tayo kinukuha ng may-ari, ano?
Hindi na ba, ito yung nasa NBC na eh.
Niyog.
Oo, NBC na yan. Kaya hindi na nila pinapakalaman.
Abay, paano yung niyog?
Hindi ko alam.
May rambutan pa, boy! Dali!
Saan?
Ayun oh.
Oo nga, hinog.
Hindi ko makikita.
Ayun oh, hinog oh. Oh. Ilan yan? 1, 2, 3.
Diyan ako makita, marami kami nakuha. Bakit mo ba? Dito lang ito.
Ito. Gabok.
May laman pa yan kahit paano.
Oh, what? What? Isa lang talaga ang kinukuha ko kaya doon ko pinatalsik yung iba. Oh. Ano yung isa? Dapat sa tumalsik yung isa, oh. Rambutan, oh. Ah, oh.
Wow.
Sarap.
Pwede kasi ng malayo. Wala na.
Huwag ka magpupuntot, baka hanapan ka.
Jesus. Nabaliw. Doon sa may itataas niyang punong yan. Kami?
Palaisdaan, oh.
Pinag-irelo yan, oh.
Palaisdaan yan. Dami na, eh.
Tabasin mo, pag may isang hektarya ang natatabas mo, makikita mo.
Dami, oh.
So ayan, pauwi na kami. Ito na kami sa malapit na sa highway. Tapos na yung aming adventure. Hindi namin masyado na videohan lahat kasi maulan, saka mahirap ang daan. Shout out sa Solihan.
Shout out!
So paano, kita-kita ulit tayo sa susunod nating adventure. O kaya sa mga live natin, mag-live ulit tayo. Uy, ginawa ko. Mag-live ulit tayo dun sa resort at parami na yung guest natin. Magla-live na ulit tayo. So ayan, kita-kita na lang ulit. Bye-bye!